Brum brum brum, nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hoy mama, ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong tutulog sa tabi ng kalsada mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain, let's go! Punta tayo sa McDo mga kabrum brum para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kahit kunti nakatulong tayo sa kanila mga kabrum brum. Let's go mga kabrum brum, bibili na tayo ng pagkain, let's go!
Ah, dito na tayo sa may McDo mga kabrum brum, pipili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum brum, pasok tayo, let's go. Dito na tayo mga kabrum brum, pipili tayo ng pagkain, let's go.
Ah, ito na mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo at may seven hundred pesos na pera. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go mga kabrum brum, ihatid na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong mga kabrum brum doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kahit kunti nakabigay tayo ng pagkain sa kanya mga kabrum brum. Let's go mga kabrum brum, ihatid na natin itong pagkain sa kanya mga kabrum brum. Let's go! Tulong na naman tayo ngayong gabi mga kabrum brum. Let's go!
Ah, nandun sa tatay mga kabrum brum, ibigay natin itong pagkain at saka seven hundred pesos na pera. Let's go. Nandito siya mga kabrum brum. Let's go mga kabrum brum, ibigay natin pagkain kay tatay. Let's go.